I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Baka naman kaluluwa ko yung nakita nila doon at ayoko na mangyari ulit yung mga ganyang maling paratang. Kaya nanginig talaga yung laman ko.
Sabi nga po, sana,
Humingi ng paumanhin ang MMDA kay Revilla. Pero sa kabila nito, ipapa-recall umano ng senador ang budget ng ahensya sa Senado.
well, sana naman hindi, ano. Kasi if there was a mistake in the enforcement, hindi, tao lang naman tayo, nagkakamali rin tayo. It was not the purest of intention na siraan si Senator Bong Revilla. Pasensya na po, Senator, hindi po namin intention yun na siraan ka.
Yung recall ng budget, karapatan po ng bawat senador yan na i-pa-recall at busisiin mismo uli yung aming budget.
Samantala, sumulat na ang MMDA sa Department of Transportation para mairekomenda kung sino pa ang pwedeng gumamit ng bus lane. Kabilang na dito ang Presidente, Vice Presidente, House Speaker, Senate President at Chief Justice. Una nang sinabi ng MMDA na maliban sa bus, papayagang dumaan sa EDSA busway ang mga ambulansya at iba pang sasakyan na ginagamit sa pagtugon sa emergency. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.